Ma'am. Ma'am, anong gusto mong ulam bukas?
Wala.
Ha? Bakit?
No.
Gusto mo ng crispy pata bukas?
Yes.
Ta?
And kinilaw.
Ha? Kinilaw? O sige, magluto ng kinilaw ako crispy pata. Ipiprepare ko ng crispy pata ngayon para bukas ipiprito na lang natin.
Mm.
Gusto mo yan?
Mm.
Okay. Ate Rose, nasaan yung ating niluto? Ah, ginawa kong um, tawag dito? Crispy pata. Yung pang crispy pata natin. Yung ginawa ko kagabi.
Ay, dito po yata, sir, sa freezer.
Ay, ito. Baka kamata. Ay, ito lang. Nasaan? Ito, ito dito.
Ay, ito po.
Teka lang. Yan.
Ako na po.
Sige, kunin mo. Ipipito na natin yan. Ay, yung nasa ilalim niyan.
Ay, yung gulay.
Ha? Ano?
Gulay, sir.
Hala, ano to?
Gulay.
Ito, sumasama.
Yung gulay po yan, sir.
Hawak na ako, Ate Rose.
Na may...
Thank you. O M G, ano to, Ate Rose? Tanggalin natin. Ay, teka. Ay, nakadikit na to, Ate Rose. Ano to? Hala, ano to? Ang laki-laki ng lalagyan. Ano to? Hala, ang dami pa naming gulay. Ito ba yung dala ng Doc Jinky ang bango?
Opo.
Dahil dyan, may kapartner na ang ating crispy pata. Kakainin namin ito. Parang two weeks na to. Two weeks na ba?
Opo, sir.
At least naka-freezer naman. Pwede pa to. Masarap to. Um, di na kami magluluto ng iba pang ulam. Yung kapartner ng crispy pata, perfect. Itong frozen gulay from Doc Jinky. Kaloka. Okay, ubusin na natin to ngayon ha. Ito-ito na natin ang ating crispy pata. Teka lang, wait. Kakamayin ko na, malinis naman ang kamay ko. Yan. Ah, uh, magluluto na kami kasi gutom na daw si Hubby David at gutom na rin ako. Iprito na natin at nakaredy na ang aking shield. <laughs> Kasi baka biglang tumalsik. Ito na yung ating crispy pata. Teka lang, natatakot ako. Ah! At gagawa tayo ng masarap na sausawan ng crispy pata. So lalagyan ko ng siling green tsaka siling pula, labuyo. Meron din tayong bawang. Ay, nalaglag. Sayang, wala pang five minutes. Sure. Lagyan natin ng bawang at saka ng sibuyas. Pinaprepare ko kay Ate Rose lahat itong mga to.
Gagawa ako ng sausawan din ng crispy pata. At syempre, ang masarap na sausawan para sa crispy pata, kailangan natin ng toyo at suka. Syempre, from Select. Walang M, eh, masarap talaga to. Masarap sa pagluto, masarap din pagsausawan. Nagtatansya-tansya lang ako tapos titimpla-timplahin ko lang yan kung anong lasa, ganun. Ganyan gagawin ko. So, toyo, tapos maglalagay din ako ng, ng suka. Yan. Lalagyan ko din ng paminta na automatic. Yan, diba? <laughs> Brown sugar. Ito, brown sugar lalagyan ko. Tansyahin ko lang, mga... Yan. Titignan ko na lang mamaya kung i-adjust ko pa yung lasa or hindi. So, so, halu-haluin lang natin, no? Very, very light. Yan. Tingnan ko muna. Hmm, okay na sa akin. Approve. Mukhang luto na yung crispy pata natin. Pero parang gusto ko pang mas crispy. Natatakot ako baka tumasik Ate Rose! Diyos ko, nakakaloka. Ay, ito, ito, ito. Paano lang natin? Patuloy natin ng konti yung tawag dito. Lindy, tulungan mo ako. Kunin mo yan. Yan. Dito ka, sige. Pasok ka dyan. One, two, three, and go. Okay, wait. O, lagay doon. Doon ka. <laughs> Tulong-tulong. Bayanihan, diba? O, ayan. Ayan, nai-rest na natin ng very light itong ating crispy pata. Sabi ng kapatid ko, para daw malutong yan, kailangan nating buhusan ng tubig. So, ito yung tubig. Buhusan natin. Filtered water naman to. Ang gagawin natin, uh, babaran natin ng tubig. Buhusan ng tubig, tapos iprito ulit. One, lalagyan natin raw.
Opo.
One, two, three, and go. So, buhusan tayo ng tubig. Ganyan. Ganyan, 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 ganyan. Tapos, dito. <laughs> Nakakatakot! Ito, mukhang ready na yung ating crispy pata. Hanguin na natin. Ah, gonna swim. Yan. One, two, three, and go. Ayan. Yan. Papalamigin lang natin yan, tapos kakain na tayo. Kakain na tayo ng crispy pata at ginataang bahay kubo na may masarap na sausawan. Teka lang, Ate Rose, tawag ko na si Happy David.
Opo.
Ako natatawag.
Opo, sir.
Nasaan si David?
Nandito ata, sir.
Ma'am? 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 Kakain na tayo. Ang ginagawa mo dyan? Ang ginagawa mo?
Anong ginagawa mo sa C R?
Hindi ako sa C R.
Ay, nasan ka? Dito? Hala, akala ko nasa C R.
Hi. Ginagawa ko content, Bella.
Akala ko nasa C R ka.
Ginagawa akong content.
Let's go, kain na tayo.
Okay.
Let's eat. Let's eat na, ma'am. Alam mo ba itong ating ano?
Wow!
Ito ang ginataang bahay kubo ni Doc Jinky?
Oo, nung nandito pa sila niyan.
ten days or eleven days ago pa yun. Nasa freezer lang.
Pero, pero dahil sa freezer, okay pa.
Pero masarap ha, tinikman ko. Masarap pa siya.
Oh my gosh, ang tagal mo nang hindi nagluluto ng crispy pata.
Yes! Kain na tayo.
Pwede ko yun.
Nagugutom na ako, my God. Let's go, Ate Rose.
Oh, it's crispy, oh, look, oh. Lindy, ate, Lindy. Mm. Kaya na.
Let's go, let's eat na. Ate Rose, kailan tayo last kumain ng crispy pata?
Hindi ko po matandaan, sir. Matagal na po.
Matagal na. Lindy, simula nung dumating ka, nakapagluto na ba akong crispy pata?
Opo, sir.
Ay, natikman mo na rin.
Ah, tikman ko na po, sir.
Hmm, kailan yon?
Masarap. Ah, hindi ko na po matandaan.
Ay, dapat matandaan mo, hindi pwedeng hindi. Ka, babawasan kita ng sweldo kapag hindi mo
Uy!
Uy!
<laughs> Grabe
matandaan.
<laughs>
naman yun, sir.
Charot lang!
Ano po?
Charot lang! Charot lang!